Nasaan na nga ba? Pag-usapan natin si Maine Mendoza. Nasaan na ko po? Ito'y nakikita ko, binalik na naman siya sa ano, sa barangay. Mm. Tinanong nga siya, sabi niya, ma- ah, namimiss daw niya ang barangay. So nilagay siya ulit. Para naman sa akin, ano, kanya-kanya naman tayong opinion. Binalik lang yan sa barangay para tumaas yung ratings. Kasi yung ratings nila bumaba dahil last month, mataas yung A A T. E, ayaw nilang tumaas yung kay Jalosjos. Hindi sila magpapatalo. Gusto sila mataas number one. Diba mga palang gagawin nila yun ang gagawin kahit kalukuhan. Showbiz yun eh. Panunuorin ng tao. Ang dami ngang nagsasabi na sa ano daw kay Jalosjos, mabilis ang pera doon pag nanonood. Oo nga naman kasi nga easy lang yung kanilang mga palaro doon, pera kaagad. Diba nakikita naman natin kasi marami namang sumisilip o kung alin ba ang ano. At saka ang showtime may suspension. So talagang mababa ang showtime na ano, ratings. O pangatlo lang sila. So gagawin talaga yan lahat. At ito naman si ano, mayroong comments na si ano daw yung nanay ni Konggi, yung si Ibyang na nagpo-post sa kanyang accounts na ma-, mga picture o mga videos na ko, wag nyo na yung paniwalaan. Ito'y sasabihin ko sa inyo. Katotohanan, simulat sa poll, puro po lang yung ka-, kalokohan. Dahil pwede ka pong mag ano lang download ng apps na mayroong mga apps na talagang napakaganda mag-edit. Akala mo katotohanan. Yun po ay magbabayad ka monthly. Minsan one year ang babayaran mo. Napakaganda na po yan at akala mo talagang tutu-, katotohanan. Pero pagsusuriin mo, bulok, walang katotohanan. Sinasabi na po yan, binabalita na po yan sa T V na talagang puro lang katu-, kalu-, kalokohan yan. Dahil, nako, kung ang katotohanan naman talaga, eh, wa-, mag-asawa na po yung dalawa. Kaya nga ang AlDub Nation ay talagang hindi humihiwalay yung mga katotohanan nagmamahal sa kanila ni Alden. Nandito pa rin na ako, isa na ako. At nako, pina-fight pa rin yung katotohanan at boycott, boycott. Kaya syempre gagawin talaga ng E E T yan ng mga T V G dahil iisa lang naman ang management ni Menggay. Yan lang simulat siya nasa, nasa T V, ay nasa ano siya, showbiz, di ba? Malalaman nyo, yun pa rin yung nag paano sa kanya, lahat ng bagay na puro kalokohan, yan pa rin management niya. Kaya hanggang ngayon, gawin pa rin nila lahat. E lalo na nga, hindi naman doon makapag-guest si Alden. Kaya wag na nating paniwalaan yan. Ang paniwalaan natin yung katotohanan. Puro lang yan sila ka. Basta sa ano, sa party ni Menggay, may maniwala pa ba na AlDub Nation? Hindi na nga sila pinapag-usapan kahit ang dami na nilang nilalabas na mong mga puro loko lang ng mga pictures. Nako, Lalo na nga ngayon, mayroon pang movie si Alden. Kaya, thank you so much. Yan lang po ang ating update. At, mm-hmm, hayaan natin, ay talaga namang deserve nila yon <laughs> na bumaba ratings nila. Bye! Siyempre, yung mga kumakampi doon, eh di, mataas ang ratings. Bahala na kayo. Basta tayo, AlDub lang. Bye po!